Ah, 谢谢老板娘。Jimbo, Jimbo, Jimbo, Jimbo. Yun, what's up mga papa? Isang mapagpalang umaga po sa atin lahat mga paps. Ngayon po ay araw na Monday. Ayan, February 3. At back to normal na po, back to work na po tayo. At ngayon, meron po tayong paypay kung tawagin dito sa bansang Taiwan. 7:30 yung start daw. Ayan, 7:20 na. Nakaligo na po tayo. At papasok na po. Ayan. May ano na po, may Hong Pao na naman. Tingnan natin kung magkano po ngayon yung laman. Ayan, tara, pasok na po tayo. Malilate na. Ayan, drive-drive na naman po tayo. Start na naman to. Ang pasukan. At nagtatanim na rin. Malapit na po sila magtanim. Tapos na po yung Chinese New Year. Kaya yan. Makakarinig na po tayo ng mga putukan. Ganyan po dito sa bansang Taiwan. Opening po, pagtaas po ng Chinese New Year. Nagpaputok po sila sa may gate. Ayan, dito na po tayo sa company.
把那个灯都打开，好不好？
Ting tong ah. Ayan, time in po tayo. Buksan daw yung mga ilaw. Ano ba niyang diyang ting tong kaya? Buksan daw natin. Buksan, buksan. Paliwanagin daw, paliwanagin. Buksan daw po natin ang ilaw. Ring, yun. Okay. Maliwanag. Pinagbubuksan na po natin yung ilaw para daw maliwanag, sabi ng employer namin. Ayan, okay na. Ah, may lucky, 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 lucky. Lucky, lucky. Panghali.
那个机台旁边。
Tiyaga takay ma. Tiyaga puya ma.
Tiga, takay ma. Tatanggalin na po ito, pampaswerte daw. Next year ulit papalitan yan. Nalagyan naman natin ngayon to. Hindi alam kung paano eh. Ito na. Ito na po, nilagay na po natin. Yung palagay pa natin yung mga iba. Tinawag na po tayo. Yan, may kandila na po tayo. Papaypay na. Nagtanim na po sila doon, oh. Nagtanim na. Si Yone, oh. Oh, so cheese inday.
哎，现在这个而已啊，我丢丢啊。
Meron na, no. Ayaw, ma. Tutukan na rin po doon sa iba. Ganito rin pang ginagawa.
就是讲，
你行的这啊，
还是太漂亮。
Sa loob naman. Sa loob ng opisina.
有有有
Yo, yo, yo.
有了，
你不拿香了，你不拿香，当手拜就好了。因为你无用的，你教育讲嘛，
Sa labas tayo.
我就拜，有什么？
哦啊，他们不知道吗？你当真阿文不知道吗？
你讲7点半对不对？我讲2点半，7 点半的呀。
7点半啦。
我不记得为什么， <laughs> 忘记了。
对。
来，徛较头前啊，咱徛较出来，尽量徛较出来哈。
Yung paputok na. Itan miyo ah.
一旦个阿文啊。
<laughs> Musin niya nga. Musin. Yung pa yung paputok nila 500 rounds. Uulan. Ayan, may mga alay-alay po sila dito. Ayan. Mga alay-alay, mga foods. Malagkit, mga puto, mga putok, prutas, mga bilog po, mga bilog.
逐家拢来，啊，阁有香，一人阁来用。
Namimigay ng susunugin.
这样讲拢太多，内底伤济。
所有 的机器哈，拢囥一个哈，啊，等一下老板举香去，尽量分一个囥一个哈。
Palagay sa machine. Ilagay po sa machine to.
你有囥就好啊。
这个。
Ito po, ilalagay po sa ibabaw ng mga machine. Bawat isang machine. Lalagay po yan, pampaswerte. Ganyan po. Yan, magpaputok na po dito. Ayun. Putukan na. <laughs> Walisan natin yan, mga paps, walisan. Walis, walis.
这样，这样，七零七零。
谢谢。
对啊，够像。
谢谢老板娘。
给你。
Yun eh, yun eh. Ay, sa mapado pa. <laughs> Jimbo, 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 jimbo. <laughs> Lagay pa natin to. 没有啊。没有。没有，没有。Ayan, may ano po tayo, may biyaya na naman po from the employer. Ayan, may laman po ito. Pwede po natin ipakita kung magkano. May laman po yan na 1,000. Pare-parehas po yan. Lahat kami. 1,000 po yung laman niya. Buksan naman natin yung machine.
Mayo, ito, mayo. Ayan, binuksan po natin yung shallow grinding wheel. Ayan, maglagay naman po tayo ng tubig sa ano, sa mga machine. Ayan, may tubig na po tayo dito. Pupunuan po natin yung mga tangke ng machine. Makulimlim po yung panahon ngayon, no? Madilim. Ayan, puno na. Sasalin naman po natin sa machine. Ayan, puno na po. Okay na. Trabaho na po kami, gawa na ng product. Ayan, okay na po mga paps. Gumagawa na po tayo dito. May production na po kami. Ayan, kasalukuyan na po tayong gumagawa. Actually, may gawa na po tayo dito. Ayan. Naka-anim na yan. Diretso na po. May gawa na naman kami ngayon. Start na po ng trabaho na naman. Yan, kain na po tayo mga paps. At yan po yung foods natin. Ayan. At ito po yung binigay po ng employer sa atin, yung mga pinang-alay po nila sa kanilang paypay kung tawagin dito. Ayan. Marami pa po doon, kaya ito lang po kinuha natin. Ayan, kain na po tayo. Ayan, kain po. Kain po tayo. Balik pintang.
Ayan, out na po natin. Sign out na po tayo. Ay, lamig. Drive na po tayo pa uwi. Ayun, nandito na po tayo sa loob ng kwarto at magluluto na po tayo ng ating hapunan. Yan, ito po yung may binili po tayong patola. Yan, lalagyan po natin ng asin, ng paminta. Yan lang po ilalahok natin. Tapos may dumaan po tayo kanina sa 7-Eleven. Yan, bumili po tayo ng kape. Sobrang lamig po ng ano ngayon, panahon. Ito po yung black coffee. No sugar. Yan, black coffee na lang po tayo. Tapos may tubig na po tayo dito. Ito po yung gagamitin natin para makaluto po tayo ng ating patola. Sasabawan po natin. Tapos nagsasaing na po tayo dun sa rice cooker. Yan. Balatan na po natin yung ating patola. Dati ano lang po ito, ligaw-ligaw na pipitas-pitas po natin sa mga tabi-tabing ilog. Ngayon, nabibili po natin 45. 45. Pakuloy na po natin yung ating uy, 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 uy. Putik ka, nahulog pa. Itong ating tubig na pong pakuluin. Ayan. Balatan po natin gamit yung peeler. Kakabalik po natin sa trabaho, malapit na naman po yung sahod. Tapos kanina may binigay pong, saan na yun? Hong Pao. Yun, buti nilaglag. Yan, may laman po ito. Pwede ko po ipakita ngayon to kasi pare-parehas po kami ng ano, ng bigay. Lahat po sa aming employee. Yan, may 1,000 po laman. Lutong oh. Walang kalukot-lukot. At napakaswerte naman po namin sa ibang company, wala po yung ganito. Meron man, pero ano po, yung sa dati ko, 100. Iba-iba. Iba, 200, ganyan. Iba, gift check. Yan, yung madadaming ano, madaming mga employee, ano po sila, wala pong ganyan. Kasi kung may bigay silang ganyan, ano sila, Dahil maubos na pera. Kasi sobrang dami. Since kami kukunti lang, nasa 17 lang po kami. Ayan. Namigay po sila. Taon-taon po yan. Hindi po nagbabago yan. Lagi pong, ano yan, lagi pong 1,000 nilalagay pag ganyan balikan sa trabaho. Sa 5, sahod naman, pera na naman. Back to gulay na po tayo kasi wala po si Kabida. Ayan, itong kalahati, bukas naman. Ayan, sibuyas naman po. Lalagay po natin ng sibuyas yung ating sabaw. Ayan, lagyan natin. Takpan po natin. Kasi ito na ating hiwain. Ano lang siya yung sa amin, sinuwang. Ayan, ganyan lang. Pag kumulo na po, ilalagay na po natin. Yan, ulam na po yan. Yan. Antayin lang po natin kumulo, lalagay na po natin. Lagay po natin ng paminta. Easy ulam lang po ito. Malamig kasi yung panahon. Lagyan po natin asin, konti lang. Takpan natin. Antayin natin kumulo, ilagay po natin ito. Ayan, kung mapapansin nyo, may mga usok-usok oh. Ayan, nakulo na po yan. Yun. Ilalagay na po natin yung ating patola.
Tapos may ulam na po tayo. Ayan, ganyan lang yan. Antayin nating maluto. Okay na. Ayan. Ayan, takpan natin. Maluluto na po yan, tapos kakain na tayo. Habang nagluluto po tayo dito, ayan, si Kabida may upload po. Nasa Pilipinas na po siya, pero yung upload niya nandito pa po sa Taiwan. Late upload po gawa ng medyo sinamaan po ng TNC Kabida. Hindi po nakapag-edit ng mga nakarang araw. Bago siya umuwi, yun, sumakit po yung tiyan. Nagdumi-dumi siya. No. Ayun oh, konting kulo pa. Ayan, maraming salamat kay Kabida. Ayan, tingnan natin kung okay na po yung ating niluluto. Ayun oh. Tikman po natin. Kung okay na po yung lasa niya. Sasabaw tayo. Okay na po siya. Tama-tama po yung kanin, luto na rin. Kain na po tayo. Ayan, kain na po tayo mga paps. Ito na po yung ating foods. Ayan, eh, sama na po natin yung ating ang tawag ito, sinabawan sa kanin. Ayan, brown rice po. Ayan. Minit-init pa. Ayan, si Mama Ryan, kausap po natin.
Hello po, good evening. Nandito po si Aya, nagre-review. Hello po, good evening po.
I-review po si Aya. Ayan, kain na po tayo.
Ano po si Mama?
Tapos yan, yung kape natin, di pa po ubos oh.
Kasama po sa grupo. Yay!
Kain na po tayo. Init-init sa malamig na panahon.
Hindi ko alam yan.
Musok-usok.
Ito, B.
Ayan, pray po muna tayo.
Ayun po. Oh. Ikaapat, pagpapahalaga sa pamilya.
Ayan, kain po. Mahaba na yung buhok natin.
Ah! Sobrang mahal ko pamilya ko po.
Ayan, kain na.
Sobrang mahal ko pamilya ko.
Ayan, kain po mga paps. Unang subo para po sa inyo lahat.
Ikalima, iya.
Sabaw. Sarap ng lasa.
Ano yung nagmumutla ang
Namumula. Ah?
Namumutla na yun?
Parang ano, nanghihina gano'n. O kaya pagpipilian dyan.
Di, ayan. Natanong ko na.
Pag hindi ka po nakagrab sa labas, ang kamay mo lamig.
See?
Mas pag wala pong pandong sa ulo, grabe po yung lamig.
Ay, di! Di! Namumutla. Ano uli yung namumula niya?
Hanggang April, ano, hanggang March.
Depende.
Yan, malamig po sa March.
Ano?
Hindi katulad nung last year po, ang bilis na wala ang lamig, mga 3 months lang nawala na. March wala na. Ngayon, tagal na wala ang lamig.
Bakit ano? Kukunin ko ito. Ang pagkaka. Siya.
Ay, Ah, sarap humigop.
oo. Tapos, mahabagin, maawain, maawain.
Hindi, mauma. Saan?
Ay, ito, mahabagin, handa kitang tulungan, eh.
Ay! Ay, ay!
Huwag malungkot, nandito ako. O, di ba? Ikapito,